Hello, hello everyone! Welcome back dito sa ating YouTube channel. Ipakita ko yung itatanim natin na mga niyog. Pero hindi pa ito natanim, guys. Ayan. Nang kung sa kuan, guys, sa Cebuano, nanggihay na siya, guys. Kailangan na gud siya itanom. Ah, ayan, guys. Malaki na yung ano, mga gihay niya, guys, oh. Kailangan na talaga siya itanim. Ayan. Malaki na siya, guys, oh. Ayan, nanggihay na siya, guys, nanggihay. Kailangan na siyang itanim. Ayan, malaki na yan. Marami yan, guys. Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan. Ayan, guys, ito yung pinakamalaki, guys. Ayan. Muturok na gud siya, guys. Hinturok na gud siya. Kailangan na talaga siyang itanim. Pero hindi pa siya natatanim, guys. Kasi, ayan, huh? Hinggamot na gud siya, guys. Hinggamot na. Ayan. Hinggamot na siya, guys, oh. Hinturok na gud siya diha, guys. Malaki na gud talaga siya, guys. Ayan. Kailangan na talaga siyang itanim, kaso lang ay hindi pa siya natatanim kasi po ay busy pa po yung magtatanim dyan. Alam niyo, guys, yung lubi na niyog na yan is pag mamunga, sobrang daming bunga niyan, guys. Kaya nga na nilagay namin talaga siya dyan kasi para po ay maitanim ng maayos. Para po mayroon tayong maano sa bandang araw, bandang huling bandang araw, ayun. So, ayan lang, guys. Ayan. Ayan, guys. So, yan lang, guys, ang ating vlog for today. Bye-bye.